Ang aking asawa, walang kahirap-hirap sa pagpapakain. Eh, pag ho ako nagpapakain diyan, eh, dambahan ho sa akin eh. Ay, pagkababait. Takot siguro sa iyo, mga are. Ne, baka kinukurit mo, are. Ne. <laughs> Ginagaruti daw niya. <laughs> Ikaw ay ano eh. Ano ginagawa sa inyo, ha?
Ah!
Bakit ang babait nyo?
Ah, layo ka.
<laughs> Isa aking dambahan yan eh, hanggang balikat ko nagdadambahan. Kaya ko hirap na hirap pagpakain diyan. Ano nga, Dapol? O tamo pagkakabait ni Dapol, nakagayon laang. Eh, eh. Ay, kasimple lang kanyang pagpapakain eh. Ay, kanina uy, sabi sa akin, ipapasok daw niya ho, are. Ay, hindi ko ho alam kung anong gagawin ko pag pinasok ko, are. Iniisip ko ako pagkakaguluhan. Hindi sabi ho niya sa akin, ipapakita daw niya sa akin kung paano. Ay, hindi ko ho alam pag ako nagpakain kung ganyan din sila kababait. <laughs> Ay, pagkababait, oh. Oh. Ayan ho, pagkagayan, dambahan ho yan sa likod ko. Yung mga iyan. Sa bagay yan naman ho ay ano, gagawan ho yan ng harang tapos sa labas ang pakainan. Di pala ho talaga nagagawa ngayon. Pero, ala, ba't pinalabas mo na naman yung dalawa? Oo, yan, yan, dyan.
Yung mga kahoy.
Oo. Tapos meron lang silang isang inuman. Doon lang sila balik-balik. Yan.